Yo, what's up guys? It's me, Jacob Alis, at ito ang day 1 ng dailyvlog natin. Sa video ito guys ay pupunta tayo ng Goa para sunduin ko ang aking prinsesa. <laughs> Pero bago ang lahat, huwag mong kalimutan mag-like at follow sa ating Facebook page kung hindi ka pa nakakapag-follow. At yun nga guys, papunta na tayo sa aming tindahan kasi nandun yung helmet ko. Kasi napaka-importante na sumusuot lagi tayo ng helmet para sa ating safety sa tuwing nagda-drive tayo ng mga motor. Actually, maraming tanong na pumapasok sa isip ko. Bakit ko nga ba ginagawa to at bakit nga ako nagbo-vlog? Malalaman din natin ang sagot sa mga susunod na episode. <laughs> At dito nga guys, kinuha ko na yung helmet ko.
Where's my helmet? Have you seen my helmet here? Thank you, Joanne. Papaguwa.
At habang nag-aayos ako sa mga moment na to, bigla akong inutusan ni ate na bumili muna ng tubig dahil naubusin na ng tubig yung aking pamangkin.
Kaya po na ngunyan? Eh, diyan na, pambakal.
At ito na nga guys, papaandarin na natin ang ating motor at hawak ko na nga pala yung pera dito na pambili ng tubig ng pamangkin ko. So nandito na nga pala tayo guys sa Moreno dito sa San Ramon. Dito ako bibili ng tubig kasi mas malapit ito sa amin.
May tubig po. Wilkins po. Ning 5 liters lang po.
At sa mga puntong to, medyo nahiya pa tayo kasi syempre beginner pa lang tayo. <laughs> At ito na nga pala yung tubig na binili natin guys dito sa Moreno. So papauwi na tayo kasi pupunta pa ako ng Goa after nito. At nakauwi na nga tayo guys, di tayo nakakapag-video kasi alam niyo naman delikado magmotor habang nagda-drive. At dito nga nahirapan tayo mag-stand ng motor kasi may crash guard tong motor ko. At yun, kailangan ko pang bumaba para i-stand yung motor. <laughs>
Delivery.
At sa mga oras na ito guys, napansin ko na one bar na lang yung gasolina ng motor. Pero abot na abot ito papuntang Goa. Yan, nagbiblink talaga siya kapag naka-stand lang yung motor. Pero pag naandar na, babalik yan ng one bar. At gusto ko nga palang i-highlight itong Ferris wheel dito sa barangay ng San Rafael. Dito lang yan sa highway guys. At nandito na nga tayo sa bayan ng San Jose, dito papunta sa Goa. San Jose pa ata to, di ko alam. Pero dito sa ginagawang tulay guys. So yan, habang naka red light si kuya, nagmamadali yata kaya di ko alam kung ba't siya nagmamadali. <laughs> Pero naka red light na siya guys.
Simpleng paalala lang sa mga kapwa natin motorista na lagi tayong mag-iingat at lagi tayong sumunod sa mga signs and symbols ng daan para iwas gulo. Nandito na nga pala tayo sa Montessori House of Learning sa Goa Branch at dito nagtatrabaho ang aking prinsesa. At yan, antay-antay muna tayo ng saglit kasi di pa tapos ang ating prinsesa. <laughs> At syempre, wag natin kakalimutan magpapogi. Yeah, <laughs> joke lang. So yan, inayos ko muna sarili ko dito, guys. At ito na nga guys, inaantay na natin ang aking prinsesa. So nasa second floor kasi siya, pero nakita ko na siyang bumaba dito kaya inaantay na natin. At ito na nga ang aking prinsesa. Yan, sobrang ganda naman talaga. Eh, dakula man ka.
May paano pa.
Hi.
Let's go.
Let's go. At yun guys, nakauwi na nga pala kami. Umabot pa yung 1 bar na gasolina natin. At sa pagtatapos ng video ito guys, gusto ko lang i-share sa inyo na lagi natin sulitin ang bawat araw. Iparamdam natin lagi ang ating pagmamahal sa ating mga minamahal.